Hello guys, good day. At matagal na naman po bago ako nakapag-upload, almost uh, two months. Marami po kasing ginawa at ngayon po ay uh, kung nakita nyo, walang gadaon-daon ng aking uh, mga grapes vine. At meron naman po kasi kaka yan, kaka-pruning ko pa lang at tama-tama po this coming uh, summer, magkakaroon po ng dahon na naman to. Yan po, nag-back pruning po ako ngayon, nag-back pruning kasi eh, nagkasakit po ang aking uh, mga ubas at ngayon po kailangan kong i-cut sila. Yan. At the same time pruning ko na din. Yan. Nagsisilabasan na po ang mga tawag dito, uh, mga dahon ng aking ubas. Yan guys, pasensya na po kayo, may mga sabit-sabit. Naglaba po kasi ang aking uh, asawa. Yan guys, nakita nyo. Yan. Bali, in-arrange ko na po yung mga sanga dito. Nakita nyo, lahat na po yan naka-intact dito sa ano, sa uh, tubo, sa bakal na tubo. Yan guys, nakita nyo, may mga dahon na din na nagsisilabasan. At sana din ay uh, lumabas yung mga tawag dito, bulaklak itong uh, aking ubas. Yan guys, oh. Ah, nagkaroon po kasi ng sakit ang aking ubas, nagkaroon ng uh, uh, fungus. At kailangan ko mag-back pruning para po maiwasan nga na di tuluyang uh, mamatay ang aking uh, mga puno ng ubas. Yan guys. Ayan po. Halos wala pong dahon. Pero naman po kunti na lang. Kunti na lang po yung uh, dahon na nakita nyo. At almost uh, one week na po silang na pruning ko. Yan. At nagsisimula na rin po na uh, magsilabasan yung mga uh, dahon. At hopefully na mayroon po mga tawag dito, uh, maglabas din ng maraming uh, bulaklak itong aking ubas guys. Yun, oh. Hmm. Sabit-sabit pa yan. Halos mga walang dahon. Uh, sunod-sunod po kasi yung uh, ulan. Almost uh, halos lahat ng oras ay uh, umuulan. At yan po ang uh, dahilan kung bakit uh, nagkaroon ng sakit ang aking uh, ubas. At hindi ko pa po kasi nailagay yung U V plastic kasi mahirap pong ilagay yan kung ako lang mag-isa. Kailangan po ng uh, katulong. Yan, kailangan po ng katulong para i-put up itong uh, aking uh, uh, U V plastic. Yan guys. Nakita nyo naman may mga magdi na rin ng mga dahon. Yan guys. Yan po.
At hopefully. At haba, <laughs> siyempre, nakapag-apply na rin po ako ng abono. At salamat nga pala kasi merong uh, tumubo. Yan. Nagtanim po ako ng uh, kalabasa. At meron na po akong nakitang bunga. Ayan, bunga. Aking kalabasa. Yan. Habang wala pa pong uh, tawag dito, Uh, dahon itong aking uh, ubas. Yan guys. Uh, yan. Hanggang uh, dito muna guys. Update ko na lang po kayo sa mga susunod na aking uh, video. At uh, kung kaya, uh, araw-araw po akong mag-update uh, sa inyo ng aking uh, video kung ano na po bang status ng aking ubas. And guys, hanggang dito na muna. Bye bye. Have a good day.